Alright, good morning, good morning sa inyo lahat mga kakumpare. Yan o, cooking time tayo ngayon for today's video. Nakabili ako ng lapu-lapong bato. Yan o, yung huli sa pana. Bali, 4 na piraso mga kakumpare, sariwan-sariwa yan o. So, magsasabaw-sabaw tayo ngayon mga kakumpare. Yan o, meron tayong bell pepper, isang kamatis, sili, sibuyas. Siyempre, sasamahan natin ng masustansyang talbos ng kamote. At siyempre, hindi mawawala yung kalamansi natin na pangkontra sa lansa ng isda. Alright, at the best na magic sarap. Alright, so nagpapakulo tayo ng tubig ngayon. Pag kumukulo na siya, is saka natin ilalagay yung isda. Alright. Waiting lang kayo mga kakumpare. So yun na nga mga kakumpare. Nakaprepare na ako ng aking pangsangkap sa ating lulutuing lapu-lapo. Ayan na oh. Meron na tayong nahiwa na mga ingredient. Alright. So kumukulo na yung tubig natin mga kakumpare. Yan oh. Ilalagay na natin yung sili. Alright. Tapos yung ating sibuyas. Yan. Ating sibuyas. Siyempre, isabay na natin yung ating kamatis para sa sabay-sabay na pagkulo niyan. Alright. Siyempre, yung ating bell pepper. Yun oh. Yun ang napakasarap nun. At siyempre, ihuhuli natin yung talbos ng kamote at yung ating kalamansi. So, pagkulong-kulo na yan mamaya mga kakumpare, lalagay na natin yung ating lapu-lapo. Alright. Hintayin lang natin ng 2 minutes. At kukulo na ulit yan. Isang simple lang po na lutuin to na sabaw-sabaw. Alright. You know, kumukulo na ng napakabango. Wow! Napakabango ng ating mga sangkap. So, pwede na nating ilagay yung ating lapu-lapo. Alright. 1 0 2 0.
4-0. Ay, 3-0 lang pala mga kakumpare.
Weird.
Pare, pang 4-0 to. Alright, napabilis yung ating bilang. You know, mapapatakam ka talaga sa ating tinolang lapu-lapu. Napakabango niyan. Kasi meron tayong inilagay na bell pepper. At syempre, yung kalamansi natin is the best yan. Pag nilagyan natin yan ng kalamansi na sariwa. Alright, hintayin natin kumulo. Takipan natin siya mga kakumpare. Waiting 1 minute. Alright, yan na mga kakumpare. Lagyan na natin siya ng kalamansi. Pangontra sa medyo matanggal yung lansa ng isda. Alright, yan na. Piga natin ang kalamansi. Yan. Yan ang nagpapasarap sa ating nilulutong mga isda na pampatanggal ng lansa. Alright. Yan o. Yun. O. Kasama na natin yung isang hiwa ng kalamansi. Yan. Ayun na. Alright. So, lalagyan na natin siya ng Magic Sarap. Alright. Yan ang the best na pangpasarap din. Magic na Magic Sarap. Lahat na natin yan mga guys. At syempre, lalagyan natin siya ng kalahating kutsaritang asin. Yan. Yung tamang-tama lang ang lasa. Kung nakukulangan pa kayo sa lasa is meron naman tayong patis na ilalagay natin dyan. Alright, so waiting natin itong ating talbos ng kamote na masustansya. Alright, waiting lang uli mga kakumpare at matatapos na. Alright mga kakumpare, ito na, oh, luto na yung ating isda. So ang last nating ilalagay yung ating masustansyang talbos ng kamote. Alright, yan oh. Ganyan lang mga guys ang pagluluto niyan. Napakasimple lang po yan na sabaw-sabaw. Masarap yan.
Alright, so yan po ang aking kaunting kaalaman ay mai-share sa inyo sa pagluluto ng tinolang lapu-lapo. So mga kakumpare is pahinaan na natin yung apoy. At siyempre, tatakloban na lang natin yan at papatayin na natin yung apoy para yung pagkaluto ng ating talbos ng kamote is half cooked. Alright! So yun, thank you so much po. Hanggang dito na lamang po sa aking vlog for today. Thank you so much for watching. Alright, I love you all. Bye-bye!